Ano ang gagawin mo kung bigla mong matuklasan na kaya mong mag-withdraw ng walang limit sa kahit anong A T M? Hindi pagmanakaw ng pera ng iba, kundi ang paggawa ng pera na technically hindi naman nag exist. Isang lalaki ang natuklasan ng eksaktong loophole na yan at limang buwan siyang namuhay na parang hari. Private jets, five-star hotels, fifty thousand dollars na bar tabs. Lahat galing sa isang glitch na naging accidental millionaire. Pero heto ang totoo tungkol sa easy money. Hindi talaga ito madali at ang kapalit na binayaran niya sa huli, baka ikagulat mo. Ito ang totoong kwento kung paano nagawa ng isang walang-wala na bartender ang i-hack ang banking system gamit lang ang perfect timing at isang plastic card. Pebrero two thousand eleven, Wangaratta, Australia. Isipin mo ito. twenty-nine anyos ka, nagtatrabaho sa isang bar na walang patutunguhan sa isang bayan na halos walang nakakakilala. Gabi-gabi, pinapanood mo ang mga tao na ginagastos ang perang alam mong hindi mo kailanman magkakaroon. Sa bangko mo, three hundred forty-two dollars lang, and that's on a good day. Yan ang realidad ni Dan Saunders. Sa gabing iyon, pauwi na siya galing sa isang shift, medyo tipsy, desperadong kailangan ng pamasahe para sa taxi. Bigla niyang napansin ang isang A T M na kumikislap sa ilalim ng streetlight, parang isang ilaw na umaakit sa kanya. Saktong malas, kailangan niya ng perang wala siya. Isinuksok niya ang card, umaasang makakakuha man lang ng konting cash para makauwi. Pero may nangyaring kakaiba. Nag-flicker ang screen. Balance unavailable at this time. Karamihan, tatalikod na lang. Sira ang A T M, malas. Pero si Dan, may nakita sa kislap na yon. Isang mabilis na sulyap sa totoong balance niya bago ito nawala. At siguro dahil sa beer o sa desperasyon, nagdesisyon siyang gawin ang isang bagay na sobrang irrational.
Sinubukan niyang mag-transfer ng two hundred dollars mula sa credit account papunta sa halos walang laman niyang savings account. Umingay ang makina, nag-isip sandali, tapos ibinalik ang card. Transaction canceled.
Walang pera, walang resibo, walang kahit ano. Pero dito nagsisimula ang nakakaintrigang bahagi.
Madaling araw na. Tahimik na tahimik ang buong bayan. Pero si Dan, hindi mapakali. Iniisip pa rin ang glitch na yon. Paano kung... Isinuksok niya ulit ang card, pero ngayong beses, imbes na maglipat ng pera, diretso siyang nag-withdraw ng two hundred dollars mula sa halos empty niyang savings account.
Umugong ang makina. Yung pamilyar na tunog na parang nagbibilang ng pera. At bigla, cash. Totoong pera. two hundred dollars sa malulutong na bills. Nakatitig lang si Dan sa mga perang iyon, parang galing sa ibang planeta. Hindi dapat posible ito. Alam na alam niya kung magkano ang nasa account niya at hindi sapat para sa ganitong withdrawal. Pero ayun na na, hawak-hawak na niya. Totoong pera. Ang logical na parte ng utak niya, sumisigaw. Bank error to. Pero yung pasaway na boses sa loob niya, bumulong. Paano kung subukan mo ulit?
Kaya sinubukan niya. five hundred dollars na transfer sa pagitan ng accounts, tapos five hundred dollars withdrawal. Walang alinlangan ng machine. Sumunod, six hundred dollars. Pareho ang resulta. Pag-uwi niya, may one thousand three hundred dollars na cash si Dan at isang mapanganib na realization. Nakahanap siya ng cheat code sa banking system. Siguro iniisip mo ngayon, paano nga ba? Possible ba to? Paano nagawa ng isang tao na parang gumawa ng sariling pera? Ito ang natuklasan ni Dan. At sobrang simple, pero sobrang talino. Ang banking system gumagana gamit ang batch processing. May mga oras, lalo na sa pagitan ng one at three A M, na nasa maintenance mode ang system. Parang bulag pansamantala ang mga security camera ng bangko. Sa mga oras na yon, pwede siyang mag-transfer ng pera sa account niya na hindi agad na-verify ng system. Tapos, magwi-withdraw siya ng totoong cash. At pag nagising na ulit ang system at na-realize na peke ang transfer, natakpan na ito ni Dan gamit ang mas malaking fake transfer. Parang financial juggling. Habang tuloy-tuloy ang laro, hindi napapansin na peke lahat ng bola.
Gabi-gabi, tinatest ni Dan ang teoryang ito. four thousand dollars, tapos eight thousand dollars, tapos sixteen thousand dollars. Kinabukasan, tatawag siya sa automated balance line, halos mabaliw sa kaba, at bawat tawag, parehong sagot ng robotic voice. Oo, andyan pa rin ang pera. Kahit sa papel lang.
Sa ikalabing dalawang araw, biglang nag-freeze ang A T M sa gitna ng transaction. Naipit ang card ni Dan, tatlumpung segundo na parang tatlumpung taon. Tapos, click, balik sa normal, parang walang nangyari. Pagkalipas lang ng isang buwan, ipinakita ng savings balance niya ang lampas isang milyong dolyar. Isang bartender na kapos sa pera, naging instant paper millionaire gamit lang ang tamang timing at isang plastic card.
Isipin mong isang araw paggising mo, milyonaryo ka na. Anong gagawin mo? Babayaran ang lahat ng utang at mamumuhay ng tahimik o tuluyang kang mababaliw? Pinili ni Dan ang kabaliwan. At sa totoo lang, hindi ko siya masisisi.
Nagpa-charter siya ng private jet papuntang Bali para lang sa weekend getaways. Nang tanungin siya ng piloto kung paano nakaya ng isang bartender ang ganito, simple lang ang sagot ni Dan at swak na swak para sa twenty eleven. Crypto. Lahat naniniwala sa crypto noon. Nagbu-book siya ng buong palapag ng mga luxury hotel, nagtatapon ng one hundred dollar tips na parang confetti. Isang gabi, sa isang nightclub sa Melbourne, gumasto siya ng fifty thousand dollars dahil kaya niya lang. Ang champagne na in-order niya, mas mahal pa kaysa sa kotse ng karamihan.
Pero eto ang interesting part. Hindi lang ito tungkol sa luho. May natuklasan si Dan tungkol sa pera. Hindi lang ito buying power, kundi social power. Yung mga dating hindi man lang siya pinapansin, biglang naaalalang kaklase nila siya. Mga estranghero, nagiging biglang best friend. Mga babaeng hindi man lang titingin sa kanya noon, ngayon nakikinig sa bawat salita niya.
Ang pagkakaroon ng pera o kahit itsurang may pera ka, binabago kung paano ka tinitignan ng mundo.
At nalulong si Dan sa pakiramdam na yon. Naging parang financial fairy godfather siya. May kaibigang hirap sa bayarin sa unibersidad, binayaran niya ng buo. May kakilalang nalulunod sa student loans, nililinis niya overnight. Kahit utang ng halos hindi niya kilala, binabayaran niya para lang makita yung gulat at pasasalamat sa mukha nila. Kung may imahinasyon ka at pera, sabi ni Dan sa isa sa mga party niya, kaya mong gawing totoo ang kahit anong wildest dreams ng tao. Limang buwan siyang nabuhay ng ganito. one point six million dollars naubos na parang barya lang at walang kakwenta-kwenta. Private jets, penthouse, V I P lahat. Lahat galing sa kanyang midnight ritual ng paglilipat ng peking pera sa mga accounts. Pero gaya ng lahat ng fairy tales, may madilim na bahagi rin ito. Pagsapit ng spring ng two thousand eleven, unti-unti nang gumuho si Dan. Ang lalaking dati ay nasisiyahan sa kanyang sikreto, naging bilanggo na nito. Nagkaroon siya ng panginginig sa kamay na hindi nawawala. Bigla na lang siyang tinatamaan ng panic attacks. Madalas siyang magising mula sa bangungot. Mga ilaw ng pulis, mga posas sa kamay niya.
Bawat umaga naging ritual ng takot. Gugugulin niya ang unang oras sa pag-google ng pangalan niya, kasama ang salitang arrest o fraud, para lang siguraduhin na hindi iyon ang araw ng kanyang pagkahuli. Bawat pagtunog ng telepono, nagpapanik. Bawat katok sa pinto, pakiramdam niya, katapusan na. At ang pinakamasama, wala pa ring alam ang bangko.
Paminsan-minsan, tumatawag sila, pero para lang i-verify ang gastos niya. "Sir, kayo po ba ang gumastos ng eight thousand dollars sa hotel na ito?" Masayang tanong ng operator. Ah, uh, oo, ako nga." Garalgal na sagot ni Dan. "Great! Just checking for fraud. Thanks for your business." Halos nakakatawa, no? Nagnanakaw siya ng perang hindi naman talaga nag-e-exist at ang bangko pa ang nagpapasalamat sa kanya.
Pero si Dan hindi na matawa. Kinakain na siya ng konsensya. Nilabag niya ang lahat ng prinsipyo sa buhay at hindi na matahimik ang kanyang budhi.
Isang gabi, hinarap siya ng kaibigan niyang si Jake sa bar. "Alam ko ang ginagawa mo," bulong nito. "Yung mga transfer, yung mga midnight A T M run, nakita kita." Hinawakan ni Jake ang pulso ni Dan habang inaabot nito ang card. "Mapupunta ka sa kulungan, mate, at hindi ko kayang panoorin yun."
Tumalikod si Jake at umalis. Iniwan si Dan mag-isa, kasama lang ang pinakamahal na bote ng champagne at ang napakabigat na katotohanan.
Noong Hunyo twenty eleven, tuluyan nang bumigay si Dan. Hindi na niya kinaya ang paranoia, ang guilt, ang walang tigil na takot. Isang gabi, bigla na lang siyang tumigil. Wala nang midnight transfers, wala nang paglalaro ng peking pera. Hinayaan niyang makita ng system ang totoo. At sa isang iglap, lumabas ang tunay na laman ng account niya. Negative millions.
Kinabukasan, nanginginig ang mga kamay, tinawagan niya ang bangko para umamin. Para ibalik kahit ano pang natirang pera, pero agad siyang pinutol ng manager. "Sir, police matter na po ito. Hindi na namin pwedeng pag-usapan." Binaba ni Dan ang telepono at naghintay ng mga sirena. Isang oras, dalawa, isang buong araw. Pero walang dumating.
At doon niya na-realize ang mas masama pa kaysa maaresto. Hindi sila dumarating dahil ginagawa na nilang kompletong kaso laban sa kanya. Bawat transaksyon, bawat withdrawal, bawat gabing binaha ng champagne, lahat dinodokumento. Hindi lang siya arestuhin, ibabaon siya. Dalawang taon ng katahimikan, dalawang taong nabubuhay sa limbo, habang ang one point six milyon na phantom loss ay nakatala sa libro ng bangko at kinakain siya ng konsensya.
Hanggang sa wakas, noong twenty thirteen, ginawa ni Dan ang isang bagay na ikinagulat ng lahat. Lumapit siya sa mga pahayagan at isiniwalat ang kanyang kwento. Lumabas sa national T V. Para bang hinamon niya mismo ang mga otoridad na hulihin siya. At sa pagkakataong ito, ginawa nila.
Ang paglilitis ay parang hindi totoo. Kahit ang hukom, nahirapang intindihin ang kaso. Magnanakaw siya, pero ninakaw niya ang perang hindi naman talaga nag exist. Paliwanag ng prosecutor sa litong jury. Dalawang beses pang nagtanong ang judge para malinawan. Halos natawa si Dan. Ganon din kagets ng korte ang mangyari tulad ng bangko noon.
Umamin siya. Guilty. Isang taon sa kulungan at kasunod na labing walong buwan ng community service. Tinapos niya ang sentensya at pagkatapos nun, bumalik siya sa normal na buhay. Bumalik siya sa bar, kung saan nagsimula ang lahat.
Sa unang araw niya pabalik, may isang suki na nakakita sa kanya. "Hindi ba ikaw yung A T M guy?" Tanong nito. Napahinga ng malalim si Dan, handa sa panghuhusga. Pero imbis na insulto, may inabot sa kanya ang lalaki, dalawampung dolyar. "Yan ang pinakamagandang tip na makukuha mo, galing sa pera na totoong pinaghirapan." Biro nito. Pareho silang natawa. Sa unang pagkakataon, parang may konting kapatawarang dumating.
Ano ang aral dito? Na hindi nagbabayad ang krimen? Na ang madaling pera may kasamang lihim na kapalit? Siguro. Pero para sa akin, may mas malalim na itinuturo ang kwento ni Dan tungkol sa pagkatao ng tao. Kapag bigla nating nakuha ang lahat ng gusto natin, sino ang nagiging tayo? At kaya ba nating mabuhay kasama ang taong naging tayo?
Nahanap ni Dan ang paraan para magkaroon ng walang katapusang pera, pero nawalan naman siya ng sarili sa proseso. Hindi kulungan o community service ang tunay na kabayaran, kundi ang halos tuluyang pagkawala ng pagkatao niya.
Minsan, ang pinakamahal na bagay sa buhay ay yung mga mukhang libre sa simula. Kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Dan, ano ang gagawin mo? Comment mo sa baba. At kung nagustuhan mo ang kwentong to, huwag kalimutang mag-subscribe dahil puno ang mundo ng mga taong may nakakabaliw na kwento. Hanggang sa susunod.